Mahigit anim na pung container ng smuggled na kahoy ang nasabat ng Bureau of Customs sa Maynila. Nagkakahalaga ng twenty-six million pesos ang nahuling kargamento ng gagawing mga armchair. May news to go si Dante Perello.
Mga sako ng bigas at asukal ang idineklarang laman ng sixty-two containers na ito na sinubukang ipuslit sa North Harbor ng Manila International Container Port mula Davao City. Pero nang buksan, mga smuggled lumber na tinatayang nasa five hundred twenty thousand board feet at nagkakahalaga ng twenty-six million pesos. Nasa kote ang mga lumber na ito sa apat na magkakahiwalay na insidente nitong nakaraang Marso, Abril at Hunyo. Iniimbestigahan pa ng Customs kung sino ang consignee ng smuggled lumber. Na-turn over na ang mga nakumpiska ng B O C sa D N R. Idinonate naman ito ng D N R sa TESDA para gawing mga armchair. Popondohan ng PAGCOR ang paggawa ng armchairs.
Nakakatuwa makita na yung mga ahensya ng pamahalaan ay nagkakaisa para maghatid ng serbisyo. At interconnected tayo lahat.
Ang humigit kumulang forty-six thousand armchairs na mabubuo, ibebenta sa Department of Education sa mas mababang halaga at ipamamahagi sa mga public school sa buong bansa.
Nabibigyan pa ng pagkakataon na matrain yung ating mga kababayan. Yung education component, nandito ang TESDA para tulungan sila sa kanilang kaalaman at kasanayan. Meron din pong livelihood component sapagkat yung mga trainees natin, binabayaran natin, kumikita po sila.
Bahagi ito ng Pinoy Bayanihan Project ng administrasyon kung saan kapit-bisig ang ahensya ng gobyerno para masugpo ang korupsyon, magkaroon ng trabaho, mapataas ang antas ng edukasyon at mapangalagaan ang kalikasan.
Ito, natitriple o quadruple mo yung, yung uh, value. Kasi kinumpiska mo, natitigil mo yung illegal logging. You are addressing the concern na yung uh, illegal logging sa Mindanao. Efficient yung confiscation dahil tumutulong lahat. Customs, Marines, uh, police, and so on. Coast Guard.
Dante Perello, G M A News.